May nakita akong halaman. Ang ganda po ng dahon, iba-ibang kulay. So, kukunan po natin para makita nyo anong klaseng halaman po ito. So, ayan guys, ayan yung halaman. Oh, ang ganda guys. Oh. Iba-ibang kulay pala to. Ano kayang halaman ito? Itong gusto ko, yung pulang-pula na to guys, oh. Ayan, oh. Ganda. Tapos, ito pa. Itong halaman na to, ang ganda, oh. Pulang-pula, oh. Oh, magkakaiba pala ang hugis ng mga halaman na yan. Ano kaya ang tawag dyan, guys? Ito, parang purple na nagre-red. So, ito, yellow, brown, ano to? Red. Ayan, ganda. Ayan, guys, oh. So, tapos ito naman, green na green naman to, guys, oh. Ayan, oh. So, yun. Hanggang dito na lang po at maraming salamat. Bye-bye po.